Sa pamumuno ni Governor Ramon V. Guico the third, inilunsad muli ang Medical Outreach Program sa Barangay Doyong, Calasiao bilang bahagi ng tuloy-tuloy na serbisyo ng Kapitolyo sa mga mamamayan. Dito, ipinamahagi sa mga residente ang libreng gamot, bitamina, mga punla, asin at itlog. Dagdag pa rito ang serbisyong medikal na naging bukas para sa lahat ng nangangailangan. Naghain din ng libreng mainit na pagkain ang Guicosina on Wheels na lubos na ikinatuwa ng mga dumalo. Ang programang ito ay layong ilapit ang tulong sa mga liblib na lugar. Nanindigan ng pamahalaang panlalawigan na ipagpapatuloy ang ganitong mga inisyatibo bilang tugon sa pangangailangan ng mga mamamayan sa iba't ibang barangay. Samantala, isa sa mga prioridad ng pamahalaang panlalawigan ang pagpapaayos ng mga kalsadang makakatulong sa kabuhayan ng mga Pangasinense. Natapos na kasi ang mga kalsada sa mga barangay ng Talos Patang, Lasep, Aliaga, Malimpec, Butao at Nansangaan sa bayan ng Malasiqui. Ito ay bahagi ng Farm to Market Road Project ng lalawigan. Dahil dito, naging mas mabilis at mas ligtas ang biyahe ng mga magsasaka at residente papunta sa mga palengke at iba pang merkado. Dahil dito, hindi na kailangang magtiis sa alikabok at putik ang mga residente tuwing tag-ulan o tag-init. Sa patuloy na proyekto ng Farm to Market Roads, inaasahan ng lokal na pamahalaan na mas lalong uunlad pa ang agrikultura at komersyo sa lalawigan ng Pangasinan. Valerie Dismaya, R N G News.